Lampas na sa 100 araw ang madugong labanan sa Gaza at parami na ng parami ang mga namamatay, kasama ang mga sundalo ng IDF at mga miyembro ng Hamas. Ang pinakamasaklap ay umabot na ng 25,000 taga-Gaza ang nadamay at milyon ang nawala ng tahanan. Kamakailan lang gustong makipag-areglo ng Hamas kapalit ang buhay ng mga hostages, alok na tila hindi tatanggihan ng Israel. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na mariing inayawan ng pinunong ministro ang magandang alok sa dahilang ikinagimbal ng ibang bansa. Mayroong mga naniniwala at marami din naman naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ilang masaklap na pangyayari ang nasasaksihan ngayon sa Gaza, kasama mga sementeryong binungkal upang hanapin ang labi ng mga pinaslang na hostages, habang yung ibang nicho na nabuksan pero hindi na ibalik sa dati. Ang balita sa NHK ng bansang Japan na noong katapusan ng Disyembre, nakita sa satellite ang pagkawasak ng sementeryo sa Gaza. Ayon sa ulat, lampas sa 10 ang nasira sa gitna ng pag-atake ng malakas na puwersa ng Israel. Kung ito ay masakit sa pandinig, ang ulat ng Al Jazeera noong ika-21 ng Enero ay mas lalong nakakabingi. Lumampas na ng 25,000 katao ang napatay sa Gaza. Ayon sa ulat, pati ang UN ay nagsalita na laban sa ginawa ng Israel. Hindi dyan nagtatapos ang malungkot na mga pahayag dahil noong isang linggo lang ay ibinalita sa Anadolu Agency News na hinaharap ng mga 800,000 katao ang posibilidad na mamatay sa gutom. Ayon sa balita, upang malutas ang suliranin sa pagkain, sobra sa 1,000 truck ng pagkain araw-araw ang kailangan makarating sa Gaza. Bagamat ilang araw pinayagan ng mga rasyon ng truck, ito ay katiting lang sa laki ng pangangailangan. At ang sinisisi ng pamunuan sa Gaza ay ang Israel. Pero ang sinisisi ng Israel ay ang Hamas. Ang pahayag sa AP News na kung international law ang pag-uusapan, pareho ang Hamas at Israel na di umano lumabag sa pandaigdigang batas.
Kung hindi malinaw ang pangkondemna sa nagaganap doon, mas pinariingan ito ng namumuno sa United Nations. Ayon sa CNN, sinabi na ang Israel at Hamas ay parehong nakagawa ng war crimes. Ayon sa UN, ang pag-atake ng Hamas noong Oktubre ay kasuklam-suklam, brutal at nakakakilabot, pati ang pang-hostage ng mga nito sa mga sibilyang Israeli. Ganon din naman ang pahayag sa collective punishment ng Israel o ang pagpataw ng parusa hindi lamang sa Hamas, pati rin sa lahat ng nasa Gaza, at ang pagpuwersa nitong pagpapaalis sa mga taga roon ay kasama rin sa war crimes. Sino man ang mapatunayan na may kasalanan sa huli, siguro hindi muna ito mahalaga dahil nasa harap pa rin ng mga sibilyan ang malaking peligro. Sinabi ng United Nations noong pangbuwan ng Nobyembre sa SBS News na magiging libingan ng mga kabataan ang buong Gaza. Iyan ay noong 10,000 katao pa lang ang namamatay sa labanan. Mantyakin mo, ngayong 2024 na, lampas na ng 25,000 ang nasawi. Hindi lamang libingan ng patay na bata ang mangyayari sa syudad. Magiging tapunan din ito ng libo-libong mga bangkay dahil sa wala ng sementeryong mapaglilibingan. Ganun pa man, umaasa ang ibang bansa na maisusulong ang ceasefire upang matulungan yung mga naiipit sa gera at mapalaya ang mga hostages para matapos na ang gulo. Subalit ang hindi nila alam, nalalala ang sitwasyon sa darating na mga araw.
Breaking news overnight in the Israel-Hamas war, at least 21 Israeli soldiers were killed in Gaza. Matt Gutman is in Tel Aviv with the latest developments. Matt.
Sa ikinabigla ng mga bansa, kamakailan lang gustong makipag-areglo ng Hamas sa Israel at nag-alok ang grupo ng permanenteng tigil putukan kapalit ng pagpapalaya sa lahat ng mga hinostage nila. Sa loob ng 3 buwang pagkabihag, siguradong lubos-lubusan ang pag-alala ng mga pamilya nito. Sa makatuwid, noong lang ika-23 ng Enero, ayon sa The Guardian, sumugod yung mga pamilya ng na-hostage sa isang pagpupulong sa Jerusalem ng isang sangay ng gobyerno upang iparinig ang kanilang hinaing na gumawa pa ng mga hakbang ang pamahalaan upang mapauwi yung mga 130 natitirang mga dinakip. Sa ikinadismaya ng marami, hindi tinanggap ng pamunuan ang alok ng Hamas. Bakit ayaw ng IDF sa permanenteng ceasefire?
Ang napakaganda sa pandinig na permanenteng tigil putukan ay inaasahan ng maraming bansa, pati nga si Vladimir Putin ay umaasa na tatanggapin ito ng pamunuan ng Israel upang matapos na ang napakalaking problema. At dumating ang araw ng anunsyo. Ang tugon ay binalita ng Al Jazeera ilang araw pa lamang ang nakalilipas. Sinabi na tinanggihan ng Israel ang alok ng Hamas na magkaroon ng truce o tigil putukan. Malaking balita ito na pati sa China ay nakarating. Inulat sa Xinhua noong ika-22 ng Enero na bukod sa tinanggihan ng punong ministro ang alok ng Hamas na magkaroon ng permanenteng ceasefire, nagpatuloy ito sa pagsalakay. Hindi makapaniwala ang lahat sa tugon ng Israel, kaya marami ang nagtatanong, bakit? Ilan sa mga dahilan ay ang kondisyon na kalakip sa ceasefire, na pakakawala ng lahat ng mga hostages kapalit ang paglisan ng buong puwersa ng IDF sa Gaza at ang pagbabalik ng Hamas bilang pamahalaan doon. Sinabi ni Netanyahu sa The Guardian na bagamat mabigat ang desisyon, hindi nito papayagan na aalis sila na buo pa rin ang malahalimaw na grupo. Sa desisyong ito, isang samahan ang nanawagan sa ministro na kung may balak itong isakripisyo ang buhay ng mga hostages upang puksain ang Hamas, maging tapat raw ito sa pamilya ng mga dinakip. Marami ang nagsasabi na tila ba may alam ang mga Israeli na hindi alam ng ibang bansa. Matapos lang ang ilang araw, ika-24 ng Enero, kapapasok lang na balita, nagsulong naman ng Israel ng sarili nilang kondisyon. Ayon sa Reuters, na gusto ng IDF ng isang buwang ceasefire, pero kapalit ng pag-alis ng mga pinunong Hamas sa Gaza. Siyempre, ilang oras lang nakalipas at mariing inayawan ito ng grupo. Marahil alam ng mga nito na mas madali silang mapatay kung pupunta sa ibang bansa kumpara sa kung nakatago sila sa mga kuweba, katulad ng pagtago ni Yahya Sinwar. Ito ay dahil sa paghunting at pagpaslang ng Mossad sa mga may pakana sa pagsalakay noong Oktubre. Pero pinaalala na hindi pakakawala ng mga hostages kung walang permanenteng ceasefire. Kumbaga, nag-stalemate ang dalawa. Ang pagtanggi ng Israel sa alok ng Hamas ay mula sa malalim na kadahilanan, sa isang existential threat o mapanganib na banta sa buhay ng buong mamamayang Israel. Kaila sa marami, kasama sa paniniwala ng Islamic Republic ng Iran ang pagwasak sa Estado ng Israel upang matupad ang isang propesiya hinggil sa Imam Mahdi ng Islam. Ito ang Muslim na pinaniniwalaang magpapalaya sa mga Palestinians sa kamay ng mga occupiers o mananakop. Bagamat hindi lahat ng Muslim ay naniniwala sa interpretasyong ito, malinaw ang nakagigimbal na propesiya sa mga Shia. Sa madaling sabi, ayon sa Republika ng Iran, nakatakda na sa propesiya ng Hadith na kailangan mawasak ang Israel.
Dahil sa interpretasyong ito, naging desidido ang bansang Iran na isakatuparan ang mga nakasulat. Ang pahayag ng Iran International ay magpapatuloy ang Islamic Republic na wasakin ang Israel dahil sa ito ang pangalawang hakbang sa rebolusyon. Ayon sa ulat na noong taong 2015, pinahayag ni Ayatollah Khomeini, ang dating pinuno sa Iran, na kailangan mabura ang Israel sa loob ng 25 taon. Kung iisipin, kaya tumanggi ang ministro ng Israel sa alok na pakakawala ng mga hostage kapalit ng permanenteng ceasefire. Marahil, alam nito na hindi sila tatantanan ng Iran at ang ceasefire ay upang magpalakas lang muli ang Hamas sa susunod na pagsalakay. Kumbaga, sa mata ng mga Israeli, mas mabuti na patay kung patay. Anong aral ang mapupulot dito? Ang existential threat sa buong lipunan ng Israel ay hindi biro dahil desidido ang Iran na burahin ang Estado at patayin ang lahat ng Israeli ayon sa interpretasyon ng mga Shia sa propesiya ng Hadith. Kung ganon, walang pagpipilian ng pamunuan ng Israel kung hindi makipag-ubusan hanggang sa huli. Siyempre, kung papatayin din lang sila pagtapos ng ceasefire, mas maigi na makipagsapalaran hanggat kaya. Hindi man sila pagtangkaan ngayon, siguradong gagawin ulit ito sa hinaharap. Ika nga nila, magsisi ka man at huli, wala nang mangyayari. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.